So today's video natin guys, ipapakita natin yung developments dito sa farm. Dati merong bahay ng kambing dito, pero tinanggal na natin. Ayan o. Kini-clear natin yung paligid, sinusunog yung dapat sunugin. <clears throat> Ayan. So ito yung mga kambing ngayon. Gagawan sila ng panibagong bahay. Ayan. So sinira natin yung lumang bahay nila kasi meron tayong gagawin dito sa lugar na to. Ayan. So ito patutuyuin pa natin ng todo bago natin sunugin yan. Matigas pala yung ano ng ipil-ipil pagka natuyo, no?
Oo.
Hindi basta-basta.
Ano yan, parang bahay eh. Yung parang may tigas na.
Ha? Oo, tigas pala. Yan, ito si Manong Chody. Sinusunog na niya yung mga natitira na ano, mga binunot na malalaking damo. Ayan. Tapos pinulot na rin namin yung maraming mga supot ng kung ano-ano. Ayan, oh. Marami pa nga eh. Ha? Ayan. Dito sa banda rito, magtatayo tayo ng paradahan ng mga sasakyan. Ito. Kaya i-clear natin. Puputulin natin yung mga malunggay, yung puno na yon. Tapos itutumba na rin natin yung patay na puno ng niyog doon. Ayan. So dahil itong part na to ay binabaha minsan, so siguro magdadagdagan kapag ka nailagay na yung ano, magdadagdag tayo ng ano, tatambakan natin ito para pumantay doon sa daan, para hindi lumalim. Yan, so ito yung mga kaganapan ngayon. Kaya from Canada to Philippines, ito yung pinagkakaabalahan natin ngayon guys. Ayan, kompleto tayo ng ano, merong malaking puno ng sampalok dyan. Maraming mga tawag nito, malunggay. Ito baka puputulin din ito. Eh kung nangunguha sila ng ano, ng niyog. Tingnan natin. So ito, i-clear natin ito, i-flat natin kasi meron tayong project. <clears throat> So ngayon, ito yung pinaka kung saan may mga tanim na may bungang kahoy. Ano, kamoteng kahoy ba to? Kasaba. Tapos merong mga tinanim na mais. Yun. Yan. So nandito lang yung kapilyo, lapit lang. Nangunguha sila ng ano, ng nyog, buko. Ayan. I-try muna natin. Yan, sinusukat namin kung ilang steel matting ang mailalagay namin dito. Kasi i-contain na natin dito para sa kambing at saka mga manok, mga hayop. Yan. Pito. 10. Ha? 10 ano, steel matting.
Kahit doon muna sa ano. Aji.